Ako si Miguel. Katatapos lang ng klase namin. Bakasyon na. Ang best friend kong si Michael uuwi sa probinsya ng lola niya para bumisita. Dahil sa sobrang boring sa amin at wala rin akong ginagawa, naisipan kong sumama sa kanya. Pagdating namin sa probinsya, sinalubong kami agad ng lola ni Michael. Napakabait niya at pinakain kami ng masarap na karne ng baka. Pagkatapos kumain, niyaya ko si Michael na ipasyal ako sa lugar nila. Ang ganda! Maraming puno, palayan at sariwang hangin. Bihira akong makita to sa personal, kaya gustong gusto ko. Pero bago kami lumabas, binalaan kami ng lola niya. Huwag kayong lalayo at huwag na huwag kayong magpapagabi. Marami rito ang mga engkanto. Napatawa lang ako sa isip ko. Hindi ako naniniwala sa ganon. May pahabol pa si Lola. Bago mag alas otso ng gabi, dapat nasa bahay na kayo. Dahil unang linggo ngayon ng buwan, may parada ang mga di. Hindi niya natapos ang sinabi. Para bang may gusto siyang sabihin pero pinigilan ang sarili. Naglakad-lakad kami ni Michael. Nang mapagod na kami, niyaya na niya akong umuwi. seven thirty na kami nakarating sa bahay. Pinakain ulit kami agad ni Lola. Pero may kakaiba. Para siyang nagmamadali. Para bang natataranta. Pagkatapos namin kumain, pinatulog na agad kami. Pagkahiga namin, nagtanong ako kay Michael. Michael, bakit parang balisa si Lola mo? Ganyan lang talaga yun. Matanda na kasi. Sagot niya. Biglang pumasok si Lola sa kwarto. Huwag kayong mag-iingay. Matulog na kayo. Kung mag-C C R kayo, gawin niyo na ngayon. Dahil mamaya, bawal na. Patayin niyo na rin ang lampara. Kahit anong mangyari, huwag kayong babangon. At huwag na huwag magbubukas ng bintana. Naiintindihan niyo ba ako? Tumango lang kami. Makalipas ang ilang oras, nagising ako. Naiihi ako. Ginigising ko si Michael, ayaw magising. Kaya dahan-dahan akong bumangon. Tahimik ang paligid. Mukhang tulog si Lola. Dumiretso ako sa C R. Paglabas ko, papabalik na sana ako sa kwarto nang bigla akong makarinig ng mga tinig. Mga babae na kumakanta. Ang ganda ng boses nila, parang humihila sa akin. Hinanap ko kung saan galing. Binuksan ko ang bintana. Nanlamig ang katawan ko sa nakita. Mga babae, naglalakad ng pila-pila. Ang gaganda nila. Ang suot nila bilang mga damit na pangdiyosa. At habang lumalakad, umaawit sila. Parang isang parada ng mga diwata. Lalabas na sana ako para makita pa sila nang Di ba sabi ko kayo? Huwag kang babangon kahit anong mangyari! Biglang lumitaw si Lola. Galit siya. Pasensya na po, Lola. Naiihi lang po ako. Tapos may nakita po ako mga babae. Wala kang nakita. Huwag mo silang babanggitin. Tumitig siya sa akin. Seryoso ang mukha. Nakita ka ba nila? Hindi po. Sagot ko. Medyo nanginginig. Sige, bumalik ka na sa kwarto. Huwag ka nang babangon. Huwag. Habang nakahiga, hindi ako makatulog. Sino ba sila? Bakit takot si Lola sa kanila? At paano kung nakita nila ako? Ano kaya ang mangyayari sa akin?
Kagat ng dilim.
Isang araw, umuwi ang asawa ko na may dalang tuta. Sa unang tingin ko pa lang, magaan na agad ang loob ko sa kanya. Ang cute at ang bibo pa. Pinangalanan ko siyang Kaka. Lumipas ang mga araw, unti-unti nang lumalaki si Kaka. Pero hindi siya tulad ng ibang aso. Hindi siya lumaki ng husto. Maliit lamang siya. Parang laging tuta. Pero may isang bagay na kapansin-pansin sa kanya. Tumatahol siya kahit na walang tao, kahit walang hayop, kahit walang anino. Akala ko nga noong una naglalaro lang siya, o baka naman normal lang sa mga tuta yon. Hanggang isang gabi, tahol siya ng tahol sa bakuran ng kapitbahay. Nagising ako. Iniisip ko, baka may magnanakaw. Pero pagsilip ko, wala namang tao. Tahimik ang paligid. Kinuha ko si Kaka at pinasok ko sa loob. Kinabukasan nga ay nalaman ko na may namatay pala sa bahay na iyon. Isang matandang babae, inatake daw sa puso. Doon mismo na kung saan tumatahol si Kaka. Doon ko unang naisip na baka nakakakita siya ng mga kaluluwa. Kinagabihan, tinawag ako ng asawa ko. Si Kaka, galit na galit, tumatahol sa sulok ng kwarto. Wala namang tao, wala namang anino, pero may kung anong lamig sa hangin. Naisip ko siyang videohan para makita kung ano ang kanyang tinatahulan. At sa video na iyon, may matandang babae, nakatingin, hindi gumagalaw at hindi kumukurap. Tama nga ang hinala ko, ang aso kong si Kaka ay may ikatlong mata.
Simula noon, naging mapagmatyag na kami. Tuwing tumatahol si Kaka sa kawalan, alam naming may dumadaan. Hindi sa daan ng mga buhay, kundi sa landas ng mga nilalang na hindi natin nakikita. Isang gabi habang umuulan, tumahol si Kaka sa pintuan. Pagbukas ko, may batang babae, basang-basa, nanginginig. Hindi siya nagsasalita. Pinatuloy namin siya, binigyan ng kumot. Pero nang tanungin ko ang barangay kinabukasan, walang batang nawawala. Wala ring batang ganyan sa lugar. Pagbalik ko nga sa bahay, wala na ang bata. Pero si Kaka tahimik lang, nakatingin sa bintana, parang bantay, parang tagapamagitan. Simula noon, tinanggap na namin na si Kaka ay hindi ordinaryong aso. Isa siyang bantay ng kaluluwa, tagapagsabi kung saan may dumadaan, tagapagtanggol kung may nanganganib, at tagapagligtas kung may naliligaw. Simula noon, naging mapagmatyag na kami. Tuwing tumatahol si Kaka sa kawalan, alam naming may dumadaan. Hindi sa daan ng mga buhay, kundi sa landas ng mga nilalang na hindi natin nakikita. At sa bawat tahol niya, alam naming may kwento, may kaluluwa, may paalala na si Kaka ay may third eye.
Kagat ng dilim.
Araw ng Patay. Ako si Miguel at siya ang pinsan ko si Jake. November one na naman. Naniniwala ba kayo sa mga multo, engkanto o iba pang mga elemento? Tara't samahan niyo ako sa aking nakakilabot na kwento. Araw ng mga patay. Sumama ako sa pinsan kong si Jake sa sementeryo para dalawin ang lola niyang pumanaw. Wala akong sariling dadalawin pero gusto kong maranasan ang undas sa sementeryo. Unang beses ko to.
Pagdating namin, sobrang dami ang tao. Kandila sa bawat sulok, ang tanging liwanag sa dilim. Sa halip na takot, kakaibang damdamin ang bumalot sa akin. Parang romantikong eksena sa pelikula. Weird, pero totoo.
Habang naglalakad kami, nadaanan namin ang mga tindahan ng pagkain. Gutom na kami sa haba ng biyahe, kaya bumili kami ng merienda. Habang kumakain ako, napansin ko ang batang babae na nakatingin sa akin. Gusto ko sana siyang bigyan ng pagkain pero nang lingunin ko siya, nawala. Siguro nadala ng dami ng tao.
Pagkatapos kumain, nagpatuloy kami sa puntod ng lola ni Jake. Nagtirik siya ng kandila at tahimik na kinausap ang kanyang lola. Iniwan ko muna siya para makapag-isa at nagsimulang maglibot.
Habang naglalakad, napansin kong nasa dulo na ako ng sementeryo. Tahimik, madilim. Babalik na sana ako nang bigla ako nakarinig ng mga bulong. Sinilip ko ang kabilang bahagi. May isang pamilya. Magkakahawak kamay, nakatayo sa gitna ng kadiliman na may kandilang liwanag.
Iniisip ko na nagdadasal lang sila, pero habang nakatitig ako sa kanila, napapansin ko para lang nagriritual. At biglang sabay-sabay silang tumingin sa akin. Walang emosyon, hindi kumikilos, pero mga estatwa. At sa gitna nila ang batang babae na nakita ko kanina.
Nakakatakot ang kanilang mga tingin, parang kakaiba. Nanigas ako, hindi ako makagalaw. Habang tumatagal, parang lumalapit sila sa akin. Kahit hindi sila naglalakad, gusto kong tumakbo. Pero parang may humawak sa akin.
Isang mainit na tapik sa balikat. Si Jake.
Hoy Miguel, nakita din kita. Anong ginagawa mo dito? Kanina pa kita hinahanap ah. Buti dumating ka. Sila kasi. Sinong sila? Teka, ba't nawala? Anong nawala? Wala nang puntod dyan. Liblib na yan. Ang huling puntod dito ay sa lola ko. Halaka, Jake, totoo, seryoso. Madami sila, parang nga silang pamilya pero kakaiba sila. Parang di sila tao. Kung ganun, totoo nga ang kwento about sa mga nagpapakitang elemento dito sa sementeryo. Anong kwento? Meron daw pamilyang pinatay dito at hanggang ngayon, di daw sila matahimik. At nababalita pa, kumukuha daw sila ng mga kaluluwa mula sa mga taong buhay. At nagkatinginan kami, pareho kaming kinilabutan, sabay karipas kami ng takbo. Parang mga batang takot na takot na halos naghihilahan pa.
Tahimik kaming naglalakad pauwi galing sementeryo. Pero sa bawat hakbang, ramdam ko pa rin ang titig ng mga matang walang emosyon. Hindi ko alam kung multo ba sila, alaala o simpleng imahinasyon, pero isang bagay ang sigurado.
Sa araw ng mga patay, hindi lang alaala ang bumabalik. Minsan, pati ang mga hindi mo inaasahang makikita sa'yo ay naghihintay sa dulo ng kandila.
Kagat ng dilim.
Sa isang liblib na baryo, may lalaki kilala sa pagiging sakim. Isang gabi, tahimik siyang naglalakad patungo sa sementeryo. Dala ang pala at matinding pagnanasa. Ayon sa chismis, may isang matandang inilibing na may suot na gintong singsing, isang antigong alahas. Hindi nag-atubili ang lalaki. Hinukay niya ang puntod. Binuksan ang kabaong at kinuha ang kumikinang na singsing mula sa malamig na daliri ng bangkay. Sa gabing yun, nagsimula ang kanyang kasaganaan. Dumami ang kanyang pera, nagkaroon ng negosyo at tila baga sinuwerte. Ngunit hindi niya alam, may kapalit ang lahat. Isang araw, may malamig na hangin sa kanyang likuran. Sa salamin, may aninong hindi kanya. Sa gabi, may yabag na siyang naririnig. Hanggang isang gabi, habang natutulog, nagising siya sa tunog ng pag-iyak. Sa paanan ng kanyang kama, nakatayo ang isang matandang multo. Maputla, may bulok na balat at nakatingin ng matalim. Bakit mo ninakaw ang singsing ko? Ibalik mo ang singsing ko. Napabalikwas ang lalaki, nanginginig, hindi makagalaw. Simula nun, kahit saan siya magpunta, sa parke, sa palengke, sa ibang bayan, nakasunod ang multo, umaga man o gabi. Hindi ito nagsasalita, pero ramdam niya ang bigat ng tingin nito. Lumipas ang mga araw, tuluyan nang nabaliw ang lalaki. Sa kalsada, sumisigaw siya. Dinala siya sa mental hospital, pero kahit doon, hindi siya pinatahimik. Hanggang ngayon, nasa hospital pa rin siya. Ang kasakiman ay may kapalit. Huwag mong pagnasahan ang pag-aari ng patay o kahit ng buhay. Ang kayamanang galing sa kasalanan ay laging may kabayaran. At minsan, hindi lang buhay ang mawawala, kundi pati ang katinuan.
Pare, maglaro tayo. Teka, huwag na kayo.
Naririnig mo ba yun? Andiyan na siya.